Ano ba okay na sa'yo ito, ipo-format.
Ah, format mo na lang, kuya. Wala namang important files dyan. Importante lang dyan yung messenger eh.
So ito ang nagiging problema talaga nito kasi yung device storage mo nasa 68.6 MB na lang.
Kaya I can't delete. Hindi ko rin madelete yung mga videos kasi yung sa privacy password ko eh.
Nakalimutan mo na rin.
Nakalimutan ko po. Year 2022 pa actually.
So yun na lang talaga yung option natin dito. Kailangan ng i-reset to.
Sige lang po, kuya. Importante lang naman dyan yung messenger eh.
Nakuha mo na yun.
Okay na, nakuha ko na. Yung isang account lang talaga yung importante doon. The rest, bahala na yun. Magkano po ba usually pag ano, yung bayad pag pina-format yung phone?
Depende. Kasi ang normally nasa 350 pero siyempre dito, kung magkano lang ang budget mo. Ano yung pattern mo dito?
Ah,
So walang matitira dito ah. Lahat ng files mo dito mabubura.
go lang po.
Itong sa contacts mo, nakuha mo na.
Ay, wala na po dyan sa contacts ko. Dati pa po yan. Wala namang mga importante dyan.
Mga picture wala din.
Pwede pa po yun sa messenger eh. Kasi
Hmm. Eraser. Ito pa isa pa.
mas okay nga na ma-delete na yun lahat eh. Kasi may mga hindi talaga ako nadidelete na. Okay na po.
Ah.
Wait lang po ah. Kukuha lang po ako ng pera.
Saan ka ba nakatira?
Kaila Ma'am Elvira.
Ah, kay Elvira, hindi na.
Po, sure.
Libre ko na sa'yo.
Sure po.
Opo.
Oh my gosh. Thank you po.
Sige, okay na to.
Ay, thank you po.
Sige, thank you rin.
Thank you talaga, kuya.
Sige, walang problema.
God bless po.